Pangarap naman natin para sa Tuguegarao is kung ano yung ginagawa natin ngayon sa barangay natin, yung tuloy-tuloy na pag-asenso at progreso. Dahil dyan kasi ako nakafocus ngayon, dahil sa barangay namin, kung titignan mo ngayon, eh, umuunlad naman siya unti-unti kahit very limited ang pondo na meron tayo.
Ikaw, anong kwento mo? Good morning, good morning. Mentor Mike uli. Andito tayo sa Tuguegarao. At eto, meron na naman tayong isang kwentong tagumpay na maririnig mula sa ating butihing konsehal, DenDen Avila. He is one of the youngest barangay captain dito sa Tuguegarao. Ayun po, magandang umaga. Pwede bang ikwento mo muna kung sino ka po at saan kayo nagmula?
Tayo nga pala si Dennis Ryan DenDen Avila, isang negosyante at isang barangay captain ngayon dito sa siyudad ng Tuguegarao. Ang DenDen Avila ay nagmula rin lang po sa katulad ng marami sa atin, isang galing rin po sa hirap. Ang isang DenDen Avila ay anak rin lang po ng isang dating tricycle driver at anak rin lang po ng isang dating nagtitinda lang po sa palengke. Yun po, ang isang DenDen Avila ay nagsumikap hanggang naging nurse by profession, tapos naging lecturer rin po at nakapagtrabaho rin po tayo sa isang prestiyosong kumpanya. Doon rin po tayo natuto kung paano rin po tayo na nagnenegosyo ngayon. Nagmamay-ari po tayo ng isang trading company, at the same time isang construction company na responsable sa pagpapatayo ng iba't ibang infrastruktura katulad ng ospital dito sa lalawigan natin sa Cagayan. At nagdi-distribute po tayo ng construction supply dito sa buong Region 2.
Wow, wow. Ang dami nun. So, paano nyo ho sinimulan yun from nothing?
Bali, na-inspire tayo na magnegosyo nung sinubukan natin siya way back 2016 nung Lawin. Sabi nga nila, in every disaster rin, meron ring opportunity na naghihintay. Tapos nung Lawin, doon natin naumpisahan na magnegosyo, tapos kumita. At the same time naman, nag-peak rin yung business natin nung may disaster na naman katulad ng COVID pandemic. Na nung COVID pandemic, alam natin na nag-peak talaga ang construction noon dahil karamihan nasa bahay lang, lockdown, marami nagpapa-renovate, nagpapaayos. O yun, isa yun sa mga naging milestone natin kung nasan tayo ngayon.
Isingit ko lang po, nabanggit nyo, ang tatay nyo dating tricycle driver.
Yeah.
Nakarelate po ako kasi ang tatay ko rin, ay alam ng mga viewers natin na tricycle driver din. Ano po natutunan nyo sa inyong tatay?
Ang pinaka natutunan ko sa father ko is talaga yung makisama at makipagkapwa-tao. Yun yung puhunan na meron siya na Na nakikita ko na naging advantage ko ngayon, na pinapakinabangan ko ngayon. Dahil yung tatay ko, pagpakikisama kahit saan mo idala, kilala siya at mabuti siyang tao.
Wow. Yun. Yun po ang mahalaga, mabuting tao. Ngayon po sa kasalukuyan, ano po yung ginagawa ninyo?
Tayo ngayon ay kasalukuyan na, yon, aside dun sa negosyo natin, tayo po ay kasalukuyan na pinakabata na kapitan dito sa syudad natin sa Tuguegarao, sa Barangay Sentro 1, yung pinakapuso ng Tuguegarao, tayo po ang kapitan dyan.
Wow. Ngayon ho, si Barangay Captain Denden Avila na nangangarap na maging konsehal Denden Avila, ano pa ho yung pangarap niyo in the future sa negosyo at sa mga tao?
Bali, ang una natin pangarap, syempre sa negosyo, sinusubukan na rin natin na na-expand yung negosyo sa pamamagitan ng ma-accredit ng ISO at sa mag-expand in terms of maging corporate yung setup dahil pangarap ko talaga yan na maging corporate yung setup na kompleto ng department, na kompleto ng mga tao.
Ayan.
Yun naman ang pangarap natin sa negosyo. Ang pangarap naman natin para sa Tuguegarao is kung ano yung ginagawa natin ngayon sa barangay natin, yung tuloy-tuloy na pag-asenso at progreso. Dahil dyan kasi ako nakafocus ngayon, dahil sa barangay namin, kung titignan mo ngayon, eh, umuunlad naman siya unti-unti kahit very limited ang pondo na meron tayo. Kaya rin tayo pumasok sa pagpupolitika dahil alam natin na hindi ko rin kasi kayang tulungan lahat sa personal na pera ko at personal na pamamaraan. Kailangan talaga natin ang suporta ng gobyerno at maayos na pamamalakad lang. Sa tingin ko, mas marami tayong matutulungan.
Napakagaling naman. Napakaswerte ng mga taga Tuguegarao. May isang magaling na Councilor Denden Avila. So, bilang isang huling katanungan ni Mentor Mike, ano pa ho kaya ang gusto nyong gawin dito sa mga kababayan ninyo na kung sakaling manalo kayo bilang Councilor Denden Avila? Kasi tagumpay na kayo bilang negosyante. Palagay ko gusto nyo ring maging tagumpay sila dito sa pagiging serbisyo publiko.
In progress pa rin lahat na nakikita ko. Ngayon, ang gusto ko lang sa mga tao, yung sabi natin, yung unang-una, kailangan mo na may gawin. Yung step 1, yun yung pinaka-importante, hindi ka makakarating sa step 100 kung hindi mo gagawin yung step 1. Yun, katulad yung sa pinag-usapan natin kanina, yung sa livelihood natin, eh, kailangan nilang magdesisyon muna. Sila muna ang magdedesisyon at kukumbinsi sa sarili nila na gusto muna nila na baguhin yung buhay nila. Na kahit anong motivational words, words of wisdom, encouragement, or motivation ang ibigay mo sa isang individual, pag siya mismo ayaw niyang mag-step up or gawin yung step 1, sa tingin ko walang mangyayari.
Mahirap. <laughs>
Kaya yun, ang maipapayo ko, you have to decide. Decide now kung Ano ba ang gusto mo? Tapos doon mo na lang matututunan yung proseso kung paano mo gagawin yung mga bagay-bagay.
Salamat po. Ang ganda niyan. Ang ganda niyan po, Councilor Denden. So, sa ating mga viewers, madalas natin pinag-uusapan, kada lugar, kada sulok ng mundo, merong mga champions. Kaya ikaw, anong kwento mo? Maraming salamat.
This portion was brought to you by Twin Freight Express, 88 Sunfreight Express Corporation, 88 Mars Mega Realty, Zion Resort Nasugbu, Botolan Beach Manor, Tal Marinan's Farmville, 88 We Serve Corporation, and My Superhero Friends Foundation.